Welcome back sa ating mga balitang basketball. Sinagot na ni Stephen Curry ang rason kung bakit tinanggal niya ang Golden State Warriors sa kanyang bio sa kanyang Instagram, kung saan ito ay kanyang pinalitan ng Olympian gold medalist. Ito ay umani kagad ang samot-saring reaksyon dahil itong si Stephen Curry ay nagpaparamdam daw na alis na sa Golden State Warriors, magre-request ng trade at kung ano-ano pa. Well, definitely hindi natin sila masisisi kung saan yung ibang mga manlalarong nagre-request ng trade sa kanilang kupunan ay ginagawa yan o maski yung gusto nang umalis sa kanilang kupunan sa free agency. At sa hindi inaasahang bagay kay Stephen Curry pa nangyari ito na tinanggal niya ang Warriors at kanyang pinalitan ng Olympian gold medalist. Sa isang golf course, nagkaroon ng pagkakataon ang isang babaeng tanungin si Stephen Curry patungkol sa kanyang ginawa. Pati yung asawa ni Stephen Curry na si Ayesha Curry ay na-off guard. Hindi siya nakapaghanda sa katanungan ng babae at parang napatitig kay Stephen Curry na parang ano ang ginagawa mo, Steph? Kagad na ito'y kanyang tinanong na alis ka ba sa Golden State Warriors? Saan ka pupunta? Tumawa lamang si Stephen Curry at kanyang sinabi ito na proud lang siya sa kanyang na-achieve sa Olympics at walang ibang kahulugan ang pagtanggal niya ng Warriors sa kanyang bio. Sa madaling salita, yun lang talaga ang rason mga idol, wala lang iba pa. At kaya ito na yung tatapos sa mga usap-usapan, mga debatihan patungkol sa kung ano ang mangyayari sa kanyang hinaharap. Ayon mismo kay Stephen Curry, ang plano ay manatili sa Golden State Warriors. Ngayon, bakit nga ba totoo itong kanyang sinasabi? Well, ibahin natin si Klay Thompson kay Stephen Curry. Si Klay Thompson kasi pangalawang option siya sa Golden State Warriors. Samantalang itong si Stephen Curry, first option, siya ang bida sa Warriors at gagawin rin ng Golden State Warriors yung kanilang kakayahan upang hindi lang siya umalis sa kanila. Kung nagbago ang isip ni Klay Thompson, siguradong hindi magbabago itong pag-iisip ni Stephen Curry. Importante sa kanya ang Golden State Warriors, kabilang ito sa mga tumulong kung nasaan man siya ngayon. Definitely, ayon kay Stephen Curry, forever. Forever siya sa Golden State Warriors. Tinapos na nga rin ng Milwaukee Bucks yung mga trade rumors patungkol kay Brook Lopez. Ayon sa E S P N Senior na si Brian Windhorst, sinabi niyang hindi na ititrade ng Milwaukee Bucks si Brook Lopez. And so as Brook heard some of the rumors and said, hey, what's going on? The Bucks told him, no, we're not trading you. Sa thirty-six years old na edad ni Brook Lopez ay nagagampanan niya pa rin ang kanyang trabaho bilang isang center sa N B A. Bahagyang bumaba lamang yung kanyang minuto sa nakaraang season, subalit naging maganda pa rin yung kanyang numerong kinakamada. Kahit binabaan man yung kanyang minuto, siya ay nag-average pa din ng thirteen points, five rebounds, and two blocks per game. Dahil dyan, marami ang mga koponang nagpakita ng Interes sa kanya, kabilang na ang Golden State Warriors sa mga naghahanap ng panibagong center sa kanilang kupunan. Marahil si Brook Lopez ay nasasapawan na nga ni Bobby Portis doon sa Milwaukee Bucks. Pero heto na nga, mismo yung Milwaukee Bucks na ang nagsabi na hindi nila papakawalan ang veteranong center na si Brook Lopez.